Ang galing galing.
<laughs> Ang galing. <laughs> Ang sa ang ibig ko sabihin, panalo ang Pilipinas.
Kaya Pinoy. Pero Pinoy. Ah, Pilipino, eh, ano mo, bandila.
Woo! Di ba?
Dalawang gold siya lang.
Ha?
Siya lang. Nakadalawang gold pa siya.
Dalawang beses, no?
Nakadalawang goal. Galing.
Napakagaling.
Yaman na bigla.
Yes.
Lolo twenty-four million na.
Dapat dalawa rin yun. Baka mamaya bawiin nila. Baka bawiin ng Mega World ah.
O baka sabihin, isa lang
Hindi, hindi, hindi.
Hindi ah.
ano.
Isang ano ka lang, isang entity ka lang ah.
Oo, hindi.
Sabagay masisira sila pag gano'n. Gano'n na.
Oo. Sa McKinley, di ba?
Dali lang na.
Sa B G C?
Baka kapitbahay pa naman ni Ate Erlyn eh.
Oo.
Kaya nga. Ano? Ngiti mo ko eh. Harang na.
Ocho, oh, overprice yung presyo ni ano, ni Mega World sa ano eh.
Pero, sabi, sabi twenty-four.
Second goal for Philippines.
Tres.
Hindi naman talaga
Sir, ako sa'yo
Three
three.
to.
cars.
Ako, opo.
Wala, bumalik na naman ang three balls.
Bola.
Ba, hindi na tayo naglagay ng ano?
Si Master Tata po ito, ha?
Inosensya? Ay, kata.
Hindi, Tata Pueles.
<laughs> Kata, okay. Three balls.
One ball.
Sa'yo pa rin to, Jolly, no?
Lita Reyes, oo, si ano to eh,
Ha?
Sa kanya pa rin.
si Tata Pueles. Po. Ha, ha, ha. Sir, good luck po sa mananalo. Yes, ako po ang ano nyo, di ba pinili nyo? Alo, may pair-pair tuloy.
Huh? Uy.
Ang susunod po kay Tata Pueles ay si Flor de Liza po, no? Ako ang pinili. Sige. Ang susunod sa kanya ay si si Pani.
Wala na, napakita mo na. Pakita.
Sino na?
Wala na, napakita mo na kasi.
Oo, nagpakita na siya kanina pa eh.
Joker.
Ha?
<laughs>
Talaga, ito eh.
Aray. Hindi na pala.
Eight card.
Ay, oo nga, oh, second gold medal victory.
Grabe, no?
Carlos is now a two-time gold medalist sa Department.
Hmm, history na siya. Nadaig niya na si ano.
Si Hidilyn, ay, Hidilyn.
Kaunahan naman, pero
Hindi. Ay, oo, kauna-unahan.
Kauna-unahan naman ng Philippine gold.
Yes.
Philippine gold.
galing. Si, si Obiena wala na?
Wala na.
Ay, natalo siya.
Ang galing naman nito.
Yes.
Bonus ko nga eh, bonus.
Swerte si Carlo.
Sana dun sa Joker, oh.
Hmm. Grabe.
Okay ni?
Galing, galing.
Ay, tingin ng puro yan, oh. Yan na naman puro.
Ala, eight eight pa, oh.
<laughs> Sorry, oh.
Sorry, Tata Bueles.
Ang lupit ng bara mo, yan lang ang
Zero yung
Ano?
puro.